So ngayon naman ituturo ko sa inyo yung simpleng paraan ng pagmamarkot. So una, pili po kayo ng tanim na gusto nyong imarkot. So gaya po ng sabi ko, pwede yung kalamansi, mangga, mga puno, pwede natin siya imarkot, pati po yung mga halaman. Then first step, pili kayo ng sanga na gagawin po nating uh, planting material. So pili na kayo ng straight, mas maganda straight. Tapos dapat po kulay brown yung kanyang stem. Doon tayo mag Uh, kakat ng balat. So gagawin lang po natin, uh, hiwaan natin yung balat, itong sanga ng paikot. Yan. Ito po, tinanggal ko na kasi ang hirap po mag-video ng isang kamay lang po yung gamit. So i-cut nyo lang po siya paikot, tapos tanggalin nyo po yung outer skin, yung balat ng puno. Tapos pag natanggal na po natin paikot, tatanggal nyo na yung pinakabalat, kailangan natin siyang kaskasin. So bakit natin siya kinakaskas? Ang purpose po nito para maalis yung uh, tissue dito sa ating sanga. Kasi pag hindi nyo po yan inalis yung tissue na yan, ang tendency po niyan, uh, tutubuan siya ulit ng balat. No, instead na ugat, balat po yung tutubo. So kailangan natin alisin yung kulay puti dito sa ating sanga. So linisan lang natin paikot. Mga one inch lang po yung haba. Pwede na po yan. The next step, lalagyan na po natin siya ng putik. Tapos, tatakpan na po natin ng plastic or ng ganito. Ito po nabili namin online. So, nabudol kami. Bumili kami ng pangmarkot. Pero yung gagawin natin ngayon, plastic lang. Para sa mga wala pong ganito, pwede kayong gumawa rin sa inyong mga tahanan. So, ready nyo na po yung inyong putik. Kailangan po mamasa-masa siya. Yan po yung itatakip natin dito sa pinaghiwaan natin. Balot nyo lang po yung putik paikot dun sa inyong hiniwaan. Then lalagyan na po natin siya ng cellophane. So after po natin malagay yung plastic, lalagyan na po natin ng tali. So pwede kayong gumamit ng straw or ng ito, yung parang wire. So yung wire po yung ginamit ko para mabilis siyang uh, itali. So tatalian nyo lang po yung magkabilang dulo para hindi po maalis yung plastic at hindi po matanggal yung lupa. Talian lang natin siya. Yan. Ang maganda po dito sa plastic, makikita natin yung ugat compared po dun sa nabili namin na kulay itim. Yun po kasi hindi mo makikita kung tumubo na yung ugat. Pero dito sa plastic, makikita nyo po yung uh, ugat ng tanim po natin.
Hindi na po natin kailangan basain at diligan pa itong marcot na to dahil mamasa-masa yung ginamit nating putik. Uh, tama lang po yung moisture nun para magkaroon po ng ugat. No, hindi na natin siya kailangan pang diligan. Na pipigilan po ng plastic na matuyo, lumabas yung tubig. Kaya okay lang po kahit di na natin siya basain. Then after one month, tignan niyo po itong plastic. Kung may nakita na po kayo na puti-puti, yan po yung mga ugat. So ibig sabihin, pwede na natin siya i-transplant. So ika-cut natin siya dito sa lower portion, tapos uh, itatanim na po natin. Kami po nire-recommend namin, wag muna natin siya itatanim sa field, lalo na po itong kalamansi. Um, tanim muna natin siya sa polyethylene plastic. So, pa-adjustin natin yung ugat bago natin siya ilagay sa field. Kasi po madali pong mamatay yung mga ganitong uh, tanim, lalo na po yung kalamansi. So, para po mas mataas yung chance ng survival niya, paugatin muna natin, wag muna natin siya painitan. Pag nakapag-adjust na po yung kanyang ugat, no, mahahaba na, saka po natin siya itanim dun sa field. Kasi kung itatanim niyo na po ito sa field, napakaikli lang po ng kanyang ugat, no, dahil po ganito lang yung lupa na nakalagay sa kanya. Kaya pag tinanim natin sa field, ang laki ng chance na mamatay siya, no? So unahin natin yung pagpapalago ng kanyang ugat bago natin siya itanim sa field. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!